Tuloy natin to. Maganda sana music video nito eh. Naman, ay maunawaan lang. Sa bawat paghakbang ko ng mga paa, sa bawat ngiti at mga luha sa mata, sa bawat tayo ng balahibo ko'y dama kung bakit madiin ang pagkasulat ng kanta. Binuo ang kanta kong hindi ganun kadali. Pira-piraso ng piling salita ang tinahi na may pagmamahal kong iniwasan ng mali para sa aking pagbalik ay malakas na uli. Naaalala mo ba nung bago magkahiwalay, nakangiti pero banaag ang bigat ng lumbay. Ang kalooban ko'y para bang gusto nang bumigay, pero tungkulin kong tapusin ang ganti ng patay. Halos magdilim sa pagod ang aking paningin, kahit sabik sa yakap ng anak handang tiisin. Ako ay nagpatay mali siya sa mali nilang sagot. Sumasaya ang buhay ko kapag malungkot. Nanginginig ang laman ko, sinuksok ang mga bala. Bilang sa mga daliri kung sinong dapat mauna. Di mapigilan ang pagdami ng lumutang na anong hiwagang nakabalot sa ganti ng patay. Nanginginig ang laman ko, sinuksok ang mga bala. Bilang sa mga daliri kung sinong dapat mauna. Di mapigilan ang pagdami ng lumutang na anong hiwagang nakabalot sa ganti ng patay. Tagtag ang isipan, inuukilkil ang sagot. Sasabay ba ang pagdapo ng minsanang kong bagot? Imahinasyon malikot, baka kulang sa sundot. Bad trip, umuulan na pero parang tagtuyot. Ako'y gagala-gala muna para di mainip. Maghahanap sa kasalubong kung pareho ng trip. Magkita-kita sa mata kahit sumabit sa jeep. Di baling sigawan ako, wag lang tawagin ng buong puso kong sinagupa ang taas ng mga alon. Sinalubong mag-isa kahit na mabigat ang di alintana ang dugo ang katawan ko nang bumangon. Saksi sa harap ko yung mga bangkay na tumilapon, tagaktak ang butil-butil na pawis ng bano. Ang yayabang umasta, eh hindi naman kano. Inaaral ko yung laro, patawa-tawa si Enigma.
Side steady. Alam kong solid ang baraha.
Nanginginig ang laman ko, sinuksok ang mga bala. Bilang sa mga daliri kung sinong dapat mauna. Di mapigilan ang pagdami ng lumutang na anong hiwagang nakabalot sa ganti ng patay. Nanginginig ang laman ko, sinuksok ang mga bala. Bilang sa mga daliri kung sinong dapat mauna. Di mapigilan ang pagdami ng lumutang na anong hiwagang nakabalot sa ganti ng istorya ng pag-aalsa. Nakatakdang isulong at di minsan sa hinirang sumagi ang pag-urong. Bulong sa tenga ko nagpatayo ng balahibo. Pila-pila ang espiritong gagamit ng laman ko. Tinanggap ko sa loob na magsarado ang talukap. Nakatindig habang panol at mariin kong hawak-hawak. Nag-iyakan ng anghel sa pagnanasa kong bumawi. Ganti ng patay, utos ng espiritong tinik ng rosas, dugong hindi mapigil ng buha.
Nais maisambit na ng kagat-kagat na labi na umulan ng langit sa tagal ng pag umalingaw ang sigaw ng tumayo muli ang hari. Ang espiritu'y hindi lang sa lakas ng pagkabawi, mahigpit mang nakagapos ang kamay pero nahawi. Bawat bahagi ng salansan ng pagkakahati, kung sinong tunay at hindi, ikaw na ang pumili.
Nanginginig ang laman kong
Sinuksok ang mga bala bilang sa mga daliri, kung sinong dapat mauna, di mapigilan ang pagdami ng lumutang na anong hiwagang nakabalot sa ganti ng patay. Nanginginig ang laman kong sinuksok ang mga bala bilang sa mga daliri, kung sinong dapat mauna, di mapigilan ang pagdami ng lumutang anong hiwagang nakabalot
sa ganti ng patay.